Isa ka bang YouTuber o vlogger na natatakot na ma-disable ang iyong AdSense account? Marami ang nawawalan ng kita dahil sa mga pagkakamali na pwede namang maiwasan. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang limang pinakamahalagang tips para mapanatiling ligtas at active ang iyong AdSense account. Simulan na natin. Tip number one, iwasan ang invalid clicks. Huwag na huwag mong i-click ang sarili mong ads o sabihan ng iba na i-click ang ads para tumaas ang kita mo. Tinatawag itong invalid clicks at madaling ma-detect ng Google. Kung may suspicious na activity, agad nilang mafa-flag ang account mo. Ano nga ba ang invalid clicks? Ito ang mga clicks sa ads mo na hindi natural o hindi galing sa totoong interest ng viewer. Halimbawa, ikaw mismo ang paulit-ulit na nagki-click sa ads sa channel mo. Pinakiusapan mo ang pamilya o kaibigan mo na i-click yung ads mo kahit wala silang pakialam sa produkto. Gumamit ka ng mga script o bot para automatikong mag-click sa ads. Lahat ng yan ay labag sa AdSense policy. Bakit? Dahil niloloko nito ang advertisers, nagbabayad sila para sa real audience, hindi para sa fake clicks. Kaya kahit isang beses ka lang mahuli, pwedeng i-disable ang account mo. Ang gawin mo, hayaan mo lang ang mga tunay na viewers mo na natural na mag-click kung interesado sila. Focus ka na lang sa paggawa ng quality content para mas marami kang organic traffic. Tip number two, gamitin ang organic at legit na traffic. Siguraduhin na legit ang mga viewers at visitors mo. Huwag kang bibili ng fake traffic o bots kasi hindi ito totoong engagement at delikado sa account mo. Laging mag-focus sa organic growth. Natural o organic traffic ang gusto ng Google. Ibig sabihin, mga totoong tao na nakakita ng content mo sa search results, suggested videos, o social media at kusa silang pumunta sa video o website mo. Ano ang maling paraan? Bumili ng viewers o traffic mula sa mga website na nagpo-promote ng one thousand views for five dollars. Gumamit ng fake engagement networks, kung saan puro bots at dummy accounts lang ang nanonood at nagki-click. Bakit delikado ito? Madaling madetect ng Google ang pattern ng fake traffic, biglang taas ng views na walang watch time, walang engagement, at puro mula sa iisang lugar o I P. Pwedeng matanggal ang monetization o tuluyang ma-disable ang AdSense. Kaya mas mabuting mag-focus ka sa pag-promote sa Facebook, Instagram, TikTok, at S E O para makuha ang totoong audience. Tip number three, sundin ang content policies. Bawal sa AdSense ang mga content na may copyright violations, violence, hate speech, o adult themes. Kung may ganito sa channel o website mo, posibleng i-demonetize o i-disable nila ang account mo. Mahalaga na compliant ang content mo sa mga patakaran ng YouTube at AdSense. Ano ang bawal na content? Copyrighted materials na walang pahintulot, halimbawa, gumamit ka ng kanta o pelikula ng walang license.
Violence, hate speech, or discrimination. Mga videos na may sexually explicit content. Mga misleading o scammy na video. Bakit importante? Kapag may nakita silang ganito, hindi lang video mo ang mawawala ng monetization kundi pati buong account mo. Tip: bago mag-upload, i-review ang community guidelines at AdSense content policies para sure ka na safe ang content mo. Tip number four, regular na i-check ang dashboard. Laging bantayan ang iyong AdSense at YouTube dashboard para makita kung may warning o violation. Kung may nakalagay na action required, ayusin agad bago lumala. Maraming creators ang hindi aware na may warning na pala sila sa dashboard. Sa AdSense at YouTube Studio, makikita mo kung may violations o issues na kailangan mong ayusin. Halimbawa, ad serving has been limited due to invalid traffic. Your account is under review for policy compliance. Kapag nakita mo ito, huwag mo nang ipagwalang bahala. Basahin ang instructions at ayusin agad. Kadalasan, may grace period sila para makapag-comply ka bago tuluyang i-disable ang account mo. Tip, gawing habit na i-check ang dashboard at email notifications mo at least once a week. Tip number five, huwag gumamit ng deceptive tactics. Huwag mong dayain ang mga viewers gamit ang misleading thumbnails, tags, o descriptions. Kung nasundan mo ang mga tips na ito, mas magiging kampante ka na hindi ka ma-disable at tuloy-tuloy ang kita mo. Laging tandaan, ang AdSense ay binuo para protektahan ang advertisers at creators na gumagawa ng quality at honest content. Kaya kung gusto mong magtagal sa YouTube at kumita ng steady, sundin mo lang ang mga tips na ito. Kung may ibang tanong ka pa tungkol sa monetization o AdSense, comment mo lang sa baba para magawan natin ng video. Don't forget to like, share, and subscribe para sa iba pang helpful tips para sa mga creators. Kita-kits sa next video. Hanggang sa muli ka Diyosa, bye-bye!
Subscribe now.